sixty-six percent ng Pilipinong botante inaasahan ang paglaganap ng vote-buying sa twenty twenty-five midterm elections ayon po yan sa OCTA survey. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Mayorya ng mga Pilipinong botante ang naniniwalang magiging laganap pa rin ang vote buying sa twenty twenty-five midterm elections. Batay sa survey ng OCTA Research, animnapu't anim na porsyento ng respondents ang nagsabing magiging laganap ang pagbili ng boto sa halalan, habang tatlumpu't apat na porsyento naman ang nagsabing hindi ito magiging laganap. Kaugnay nito, animnapu't walong porsyento ng mga sumagot ang nagsabing inaasahan nilang magkakaroon ng negatibong epekto sa halalan, habang ang natitirang tatlumpu't dalawang porsyento ang nagsabing hindi nila inaasahan na magkakaroon ito ng negatibong epekto. Natuklasan din sa nasabing pag-aaral na ang karamihan sa mga Pilipinong botante ay nakikita ang pagbili ng boto bilang isang uri ng malpractice sa elektoral na laganap pa rin kahit na ngayong automated na ang halalan. Isinagawa ang survey sa isang libo at dalawang daang respondents. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.